Ay, ay, ang ganda ni Trisa dito sa camera. <laughs> Lapo. Yung may tayong samo dito nga pauban, nagpakuto. Abaw. Meeting na. Ano? Ang ganda dito. Maaliwalas sa mata. Malamig sa utak. Makapaikawat ni mapan aglaweng. O, tingnan nyo, may mga sitaw. Ay, ano ba to? O, sitaw.
Oo.
O, tingnan nyo naman, may patani.
Tani. Ayun di oh.
At saka yan, oh. Broccoli. Sana all. Ayan, oh.
Huli ka dyan.
Ano ba yan? Repolyo ba yan? Parang hindi naman.
Sabi ni
Ah, oo, repolyo.
bango niya eh.
Oh. Tingnan nyo naman.
Sinusupot mo ba?
Ang mga sasakyan namin ay kulong-kulong lang pero nakakabiyahe ng napakalayo.
Wala pa yung sakyan namin.
Mula Santa Ana hanggang Lalo. Barangay San Mariano pala dito. O, itutur ko kayo dito. Nakakamiss tumira sa ginitong ano oh. Ayan, ang auntie ko may mini store pa dito. <laughs> Tao po, tao po.
Takaw tayo, guys. Guys, nagtakaw tayo.
Pabili nga po ng ice candy.